Ganyan na nga yung ginawa nung nakaraang linggo eh.
Eh kasi pag sinabi ko sa'yo, alam ko hindi mo napapayagan eh.
Dinidisiplina ko kaso pagtalikod ko, inaamo mo.
6:30 na. Tawagan ko na nga itong batang to. Baka mamaya hindi na naman sumunod sa usapan eh. Sabi ko alas 7 dapat nandito na siya. Ba't itong batang to? Bakit ayaw sagutin? Oras na ba? Naku, alas 8 na. Talaga itong batang to, oh. Padating na yung tatay niya hanggang ngayon. Tignan mo, pati sa messenger, hindi naka-online. Diyos ko, ayaw talagang sagutin. Alas 9 na, oh. Tignan mo, hindi na rin nagri-ring talaga. Ay, puntahan ko na lang kaya yung sinasabi niyang classmate niya na may birthday. Ay, itong batang to talaga, nagsinungaling pa. Wala akong choice, tatawagan ko na lang talaga yung tatay niya. Hello, Ni? Eh kasi, si Amanda kasi, nagpaalam kasi sa akin. Sabi niya, pupunta daw siya sa birthday ng classmate niya. Ngayon, pinuntahan ko yung bahay ng sinasabi niyang classmate niya. Wala naman siya dun. Tsaka hindi rin pala birthday ng bata. Oo eh, kanina pa nagpaalam eh. Sabi ko alas 7 umuwi na, hanggang ngayon wala pa eh. Ay, man, ako po, wag naman.
Ano na? Wala pa rin?
Wala pa din eh.
Ba't kasi pinayagan mo pa? Nung nakaraan ko pa sinasabi sa'yo pagka gano'n, sabihan mo ako kung... Baka ba naman kasi, ganyan na nga yung ginawa nung nakaraang linggo eh.
Eh kasi pag sinabi ko sa'yo, alam ko hindi mo napapayagan eh.
Wala, hindi nagre-ring.
Wala, ayaw na.
Anak na. Tara, samahan mo ko. Nasabi ko sa'yo, matigas din kasing ulo mong nanay ka talaga.
Ni, ano to?
Sit naman talaga.
Alas 2 na.
Hindi kasi ako nagkulang sa'yo eh. Sinabihan na kita eh. Nung nakaraan, ang dinahilan, may kukunin sa teacher eh. Mas okay-okay pa yung maaga eh. Isang oras lang na late eh. Pero nagsinungaling din sa'yo. Nung kinakausap ko yung bata, balisa. Minsan nakikita ko may kausap sa cellphone tapos pag dumaan ako, biglang itatago. Wala naman akong pagkukulang sa'yo. Wala rin akong pagkukulang sa pagsasalita sa anak mo.
Huwag na ako sisili. Ang mahalaga, hanapin na lang natin siya.
Hindi kita sinisisi dahil gusto ko mas kusa ka magsisi sa sarili mo. Ikaw ang mas madalas kasama ng anak mo, nasa trabaho ko magdamag.
Kasi nakakaawa naman kung di ko rin naman payagan kung masyadong hihigpitan ko eh.
Oh, ano ngayon? Anong pakiramdam mo ngayon? Masarap? Awa? Na nakukonsinti mo? Baka kaya ganyan yung anak mo eh. Kasi nga mali yung awa mo. Dinidisiplina ko kaso pagtalikod ko, inaamo mo. Dahil sa awa mo, ano ngayon pakiramdam? Masarap? Ha?
Mabuti pa hanapin mo na lang kaya ulit siya. Pumunta ka na ng barangay. Ay, Diyos ko. Saka namang bata ka. Sana hindi na lang kita pinayagan eh. Hindi sana mangyayari to. Oh, Amanda! Ano ba? Saan ka ba galing? Kanina pa ako nag-aalala sa'yo.
Di ba sabi ko nga, galing ako sa birthday ng kaibigan ko?
Anong birthday yan, Amanda? Pinuntahan ko yung sinasabi mong classmate mo. Hindi naman niya birthday. Saan ka galing? Patingin nga ako ng cellphone mo. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo eh.
Hello, ba't eh?
Tingnan mo, hindi lowbat to. Pinatay mo lang eh. Tingnan mo talaga. Bata ka talaga. Pinagrabe mo akong pag-alalahanin. Umupo ka dyan. Umupo ka dyan. Kanina pa, yung papa mo hinahanap ka rin. Sinabihan na kita, di ba? Sabi ko, alas 7, umuwi ka na.
Eh, ito na ako, ma, oh. Ano bang inaano mo? Pag nagpaalam, galit. Tapos pag hindi, galit din.
Anak, kasi hindi naman tama yan. Oo, nagpaalam ka nga. Usapan natin, alas 7, darating ka alas 2, tas ganyan itsura mo. Tingnan mo, parang nakainom ka pa ata.
Ano nakainom?
Ayan o, Amanda, amoy na amoy kita kahit malayo. Nakainom ka eh. Ginagawa mo sa buhay mo.
Oh, ano? Ha? Saan galing?
Eh, pagaling ako birthday eh. Dapat kanina pa ako uuwi, pero ayaw ko paalisin ng kaibigan ko eh.
Ganyan lang? Ganyan na yung katwiran mo? Pagkatapos mo halos pag-alalahin yung nanay mo, kung saan saan ako nakarating, kung saan saan barangay ako nakarating, kung sino-sino pinagtatanungan ko, yan ang katwiran mo. May cellphone ka, di ba? Bakit pinapatay mo?
Hindi ko pinatay, nalobat lang.
Nagsisinungaling ka pa. Ha? Ano yung cellphone niya? Dapat o hindi?
Hindi.
Hmm? Tingnan mo.
Pinatay lang niya eh.
Anong nangyayari sa'yo? Ha? Anong pumapasok sa isip mo? Ha? Anong pagkukulang namin sa'yo ng nanay mo? Ha? Ako siguro matatanggap ko kasi minsan hindi kita naaruga eh. Dahil pagod ako sa trabaho maghapon. Para sa'yo. Pero yung nanay mo, na halos awayin ko sa sobrang pag-spoil sa'yo. Na kahit mali na yung ginagawa mo, papayagan ka. May sama ka ba na loob sa amin? Ano pinagre-rebelde mo? Ha?
Eh bakit po kasi yung mga barkada ko pinapayagan sila ng mga magulang nila? Isa ko hindi.
So gusto mo, ganun ka rin. Papayagan ka namin. Tapos gusto mo, okay lang sa amin kahit hindi ka umuwi sa oras. So totally, parang gusto mo, pabayaan ka na namin, ganun ba?
Hindi naman po sa ganun. Gusto ko lang po maranasan yung mga nararanasan nila.
Amanda, ako pwede ako magtiwala sa'yo bilang ama mo. Ang nanay mo pwede magtiwala sa'yo bilang nanay mo. Pero yung mga tao na kasama mo lalo't hindi namin kilala, gumagamit ka pa ng ibang classmate mo para lang payagan ka. Alam mo yung pwedeng mangyari? Kung may mangyari sa'yo sa daan, ang mapapahamak yung classmate mong ginamit mo na may birthday ko no, pero wala ka dun. Alam mo yung pwedeng mangyari? Okay lang ba sa'yo na pag may nangyari sa'yo sa labas dahil gusto mong pabayaan ka namin? Pag may nangyari sa'yo, wala na kaming pakialam? Ganun ba yung gusto mo?
Anak, sa panahon ngayon, grabe na. Hindi mo ba nababalitaan yung mga nangyayari?
Kasi masyado nila ako binibaby eh. Kaya ko naman yung sarili ko eh.
Naririnig mo ba yung sinabi mo? Ha? Alam mo ba yung sinasabi mo? Kung bakit ka namin binibaby? Yung aso nga natin eh. Di ba? Saglitan lang makawala, Amanda eh. Hinahanap mo, di ba? Lalo ka na. Ikaw pa kaya na anak namin? Hindi ka namin hahanapin at ang gusto mo, masunod yung gusto mo. Dahil naiinggit ka lang sa mga barkada mo. Hindi ko hinuhusgahan yung mga barkada mo. Kaya lang sa ginawa mo ngayon sa amin, mas kahusga-husga sila. Dahil kung tunay silang barkada, dapat itutulak ka nila pa uwi. Dapat may concern sila sa'yo. Dapat inaalam nila kung gaano kabuti sa'yo yung magulang mo. Hindi yung hindi ka pa uuwi sa oras. Wala ka pa sa tamang edad. 16 ka pa lang, Amanda. At kahit mag-30 ka pa, Basta alam kong nasa alanganin ka, hahanapin pa rin kita. Kasi anak ka namin at mahal ka namin. Kaya kung ayaw mo ng disiplina namin, kung hindi mo na-appreciate yung pagmamahal namin sa'yo, sige, gawin mo lahat ng gusto mo. Malaya ka na. Huwag na huwag mo kaming tatawagin pag may mga taong mananakit sa'yo, pag may mga taong manglalamang sa'yo, may mga taong gagamitin ka sa kagaguhan. Lalo na pag gutom na gutom ka na. At ikaw naman na nanay, kung maling awa pa rin ang papairalin mo, ngayon pala mag-practice ka na. Kung anong pakiramdam na mauuna pa sa'yo yung anak mo.